Patay mo muna yan, Papa P.
Ha?
Patay mo muna mga yan.
Ah, patayin ko muna daw. So hanggang dito na lang guys. Pa-subscribe na lang sa aking YouTube channel. Oh, Kuya J P Channel. Thank you much. Ito.
Wala tayong makita dito
Wala na sir.
pinagnakawan dahil unaano sila eh.
Naunahan, naunahan na tayo.
Maganda yung pagkakatayo ng mahugan niyo, diretso.
Oo. Ito oh. Wala kasing kahoy sir na ano, nasasabitan sa kanya. Kaya tuloy-tuloy yung ano niya. Pag laki niya.
Wala tayo napulot na kita. Hindi, hindi naputol. Kami sa atin.
Yung guys, yung dalawang engineer namin guys, nauna, puro sila may mga Japanese sombrero. <laughs> Ayun, yun. <laughs> Architect engineer yung nauna eh. <laughs> Ito yan, lilim naman dito.
Tingnan ko mamaya ito kung makatawa pa to.
<laughs>
Pagkatan mo mamaya.
Magpaakyat. Ang hirap na.
Meron?
Pagpasulong ay papababa. Maganda. <laughs> Pagpaakyat na naman mamaya. Patay na itong kahoy guys na to. Hindi tayo makakabiksal ng malaki mamaya kasi uniform natin ay masikip.
Relax ka lang, linggo ngayon.
Ito, ana ito guys. Oh. Yung naninira ng mga bahay natin, ng mga kahoy. Gusto nyo guys magpa-adventure ulit, sabihin nyo lang sa amin. Sasamahan kayo namin dito.
Yan. Bumaba na kami guys. Malapit na kami sa pader na aming pupuntahan. Itong mga punong saging guys, ay yung bunga nito ay hindi talaga kasi nakakain. Yung puso pwedeng makain. Kasi butulan to eh. Napakarami. Sa probinsya namin guys, hindi lalaki ng ganito to oh. Baka putulin ko na to. Pinapakain namin yan sa baboy eh. Yung ilog nila tuyo oh. Tuyo. Grabe ang adventure namin ngayon guys. Whoop. Whoop. Madulas. Ito. Yan. <laughs> Hindi nyo ba alam guys na naka-ready sila ako? <laughs> Hindi. Boko sir, boko. Yung mga yan guys, pulis at sundalo. Yung D C ko ay dating sundalo. Yung C S O namin, pulis dati. Mga retiro na to. Malinis. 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 Oh. Baba.
May santol, oh. May bunga.
Grabe guys, oh. Adventure.
Yan ba yung nakikita natin?
Oh sir, ito sir. May buko oh. Dalawang puno. Eh gusto man namin umakyat kaso mataas. Di namin maakyat. Si yung si Sir Manik daw sana naakyat kaso ayaw niya.
Bahala kayo, ah.
<laughs> Narinig niyo guys. Bahala daw kayo. <laughs> Naalala ko tuloy yung sama-sama pa ako ng airpot ko. Yung airpot ko lang yung umaakyat ng buko. <laughs> Oo nga. Mataas. Ayun siya oh. Grabe. Wala man tumitira na putyutan dito sir, no? Ang lalaki ng mga puno oh. Ba't kaya walang putyutan dito? Ito oh, gaganda tirahan ng putyutan yan oh. Lumalaki ng puno ng mga ipil-ipil. Ito yung mga pinuputol namin sir doon eh. Sa ginagawa namin pang ano, uling. Hmm, maganda yan. Pansiga. Hmm. Sir Kabulagan. Sir, sir. Walang daan dyan. Matirik. Tirik dito. Yun, umakyat na ata. Oh. So, yung isang engineer namin, sabi niya maakyat siya. <laughs> Ayun naman sa sombrero.
Pinagawa raw yung flags ko dyan, kanina pa yan.
<laughs> Sir? Tinanim ata o tain ng ano?
Dahon.
Native yan, native na native. <laughs> Ang dami niyang koleksyon gulay.
Oo ah.
<laughs>
Ta. Para naman andito na nga lang din tayo eh.
Ito yung architect engineer namin yan.
Kainin lang din ng ibon, no?
Daming bunga oh.
Ano sir? Buko no?
Na?
Yan o, kolorom.
Yan oh. Ah, grabing bunga oh, kontento. <laughs>
Oo, kaya mo.
Oy par, nakasapatos, ay nakaano ka par ah, uniform, mabrief ka na lang par.
Laklak talaga yung ano niyan. Ang singit-singit yan.
Tara, akyat tayo sir, dito tayo.
Patay mo muna yan, Papa P.
Ha?
Patay mo muna mga yan.
Ah, patayin ko muna daw. So hanggang dito na lang guys, pa-subscribe na lang sa aking YouTube channel. Oh, Kuya J P Channel, thank you much.